Napatigil ka na ba upang ipakita kung bakit hindi dapat masabi ang ilang mga bagay? Hindi dahil nakakatakot o ipinagbabawal, ngunit dahil ang mga salita ay nagdadala ng isang kapangyarihan na lampas sa iniisip natin. Ang kapangyarihang ito ay kailangang mapangalagaan ng matalino, at ang kaalamang ito ay hindi lumabas mula sa wala, ipinapadala ito mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon, bilang isang pamana ng karanasan at kahinahunan. Sa aking pamilya, ang karunungan na ito ay nagpapalipat, lipat ng maraming siglo, lumipat mula sa mga magulang hanggang sa mga bata, mula sa mga Panginoon hanggang sa mga alagad. Ako ay Hudyo, at sa ating kultura natutunan natin mula sa murang edad na ang pagpapanatili ng mga lihim ay hindi tanda ng takot ngunit ng katalinuhan. Ang pakikipag-usap ng labis ay maaaring gastos ng higit sa tila. May mga oras kahit na ang pinakamalapit na tao ay hindi kailangan at hindi nila dapat alam ang lahat tungkol sa iyo. Bakit ganun? Sapagkat ang salita ay hindi lamang tunog, ito ay aksyon. Maaari itong bumuo ng mga tulay o sunugin ang mga ito. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang 10 bagay na, mula sa aking sariling karanasan, mas mahusay na manahimik. Hindi lamang sila maluwag na payo, ngunit ang mga aralin na nakuha mula sa mga totoong sitwasyon na humuhubog sa aking pananaw sa mundo. Kung sa palagay mo ang pagiging malinaw ay palaging isang kabutihan, inaanyayahan kita na muling isipin ang ideyang ito. Minsan ang tunay na lakas ay nasa katahimikan, sa kakayahan ng pagpapasya upang mapanatili ang mga saloobin, plano at emosyon. At huwag magkamali, ang mga temang ito ay hindi mahalaga. Naglalaro sila sa mga pinaka-sensitibong lugar ng buhay, mga pangarap, pananalapi, relasyon, takot at pagkabigo. Pag-unawa dito, makikita mo ang mga tao, sitwasyon at kahit na kung hindi man. Ngunit babala ngayon, ang nilalamang ito ay hindi para sa lahat. Hindi ito para sa mga naghahanap ng madaling sagot o pagpasa ng libangan. Ito ay para sa mga handang kumuha ng responsibilidad para sa kanilang sariling buhay, para sa mga nais magtanim ng karunungan at matutong dosis ang kanilang mga salita at kumpiyansa. Bigyang pansin, ilang beses mo bang nakita na may nagbabahagi ng kanilang mga plano sa mundo at, ilang sandali, nakikita silang gumuho? Ito ay dahil, kapag ang pag-externalize ng isang ideya, bahagi ng enerhiya na dapat itulak ito ay mawala. Bilang karagdagan, ang mga alien kahit na mahusay na kahulugan ng mga opinyon maaaring mag-aalinlangan at mga insecurities kung saan bago ang pagpapasya. At kung gaano karaming beses na napansin mo na sa pamamagitan ng paglalantad ng mga personal na problema, sila ang nagiging target ng chismis at paghatol, habang ang solusyon ay lalong malayo. Kadalasan, ang pinakamahusay na paraan ay upang malutas ang mga bagay sa loob, kung kanino ito mahalaga, nang hindi inilalantad ang iyong buhay sa mausisa o nakakahamak na hitsura. Ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay lakas. Ito ay ang kakayahang mapanatili ang kontrol sa iyong sariling kasaysayan.
Sa aking tradisyon, ito ay palaging malinaw, mayroong isang walang uliran na code na nagtuturo na huwag ibunyag ang lahat ng nangyayari sa loob natin. Hindi dahil sa takot, ngunit dahil sa paggalang sa kanilang sariling enerhiya at oras. Kaya ano ang mga 10 bagay na hindi dapat ibahagi? Anong mga lihim ang kailangan mong panatilihin upang hindi mawala kung ano ang talagang may halaga? Darating ang mga sagot. Ngunit una, nais kong maunawaan mo, hindi ito isang mahigpit na manu-manong panuntunan, ngunit ang mga susi upang maging mas matalino at mas nababana. Ang mas alam mo kung paano panatilihin, ang higit na lakas na kakailanganin mong baguhin ang iyong buhay at paligid. Tandaan, kapag ang isang tao ay labis na lantaran, madalas na nawawala ng paggalang. Kapag inilantad mo ang iyong mga bahid, umaakit ito ng higit na pagpuna kaysa sa suporta. Ito ang katotohanan, mahirap ngunit hindi maikakaila. Sa makatuwid, batay sa mga dekada ng karanasan, ibabahagi ko ang 10 puntos na dapat mong panatilihin ang kumpidensyal upang maiwasan ang mga traps at mapanatili ang iyong panloob na lakas at kapayapaan ng isip. Panoorin hanggang sa huli at hindi ka makakatanggap ng mga tip lamang, ngunit isang walang katapusang karunungan na subok para sa mga henerasyon. Sa pagtatapos, mag-iiwan ako ng isang personal na pagmuni, muni na maaaring magbago ng iyong pananaw sa maraming bagay. Kaya't huminga ng malalim, buksan ang iyong isip, ngunit panatilihing maayos ang iyong mga lihim. Handa? Magsimula na tayo. Naabot namin ang puso ng issue. Ang 10 puntos na ito ay hindi isang random na listahan, ang mga ito ay mga instrumento para sa mas mahusay na pag-unawa sa iyong sarili at sa iba pa, pinoprotektahan ang iyong mga mapagkukunan at pagbuo ng mas matalinong relasyon sa mundo. Pumunta tayo sa kanila, isa-isa, na may mga konkretong halimbawa at payo na may pagkakaiba. Una, ang iyong mga pangarap at proyekto. Huwag kailanman ibunyag ang iyong mas mapaghangad na mga plano sa sinuman. Bakit? Dahil nagdadala sila ng isang natatanging enerhiya, at sa pamamagitan ng paglalagay ng mga ito sa mga salita, ang ilan sa enerhiya na ito ay kumukupas. Naaalala ko, bilang isang binata, na nagsasabi sa mga kaibigan at kakilala tungkol sa aking pagnanais na magsagawa at makakuha ng kalayaan. Sa una, mayroong suporta, ngunit sa lalong madaling panahon ang mga pagdududa ay dumating. Ito ay napakahirap, hindi mo ito gagawin, mas mahusay na sumuko. Ang mga pariralang ito, kahit na sinabi ng walang masamang hangarin, ay sumira sa aking kumpiyansa. Sa paglipas ng panahon, naintindihan ko, ang mga pangarap ay dapat pakainin sa katahimikan, ibinahagi lamang sa mga maaaring talagang mag-ambag at matupad sa pagkilos, hindi sa mga salita. Pangalawa, ang iyong pananalapi. Ang pera ay isang maselan na paksa, at sa kulturang Hudyo ito ay ginagamot ng labis na pag-iingat. Bakit hindi ibunyag ang iyong mga nakuha o pamana? Dahil napukaw nito ang inggit, inaasahan at kahit na mga salungatan.
Nakilala ko ang isang tao na inihayag ang kanyang sweldo sa trabaho, ay nakita kasama ang iba pang mga mata, ang ilan ay naiinggit sa kanya, ang iba ay nagsimulang singilin ang mga pautang o pabor. Ang impormasyon sa pananalapi ay dapat na mapangalagaan upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang komplikasyon at negatibong lakas. Pangatlo, mga salungatan sa pamilya. Ang pamilya ay isang sagradong puwang kung saan maraming mga problema ang dapat malutas sa loob. Sa pamamagitan ng paglalantad ng mga hindi pagkakasundo, panganib mong mawala ang paggalang at pagpapakain ng chismis. Nakita ko ang mga kaso kung saan ibinahagi ng mga mag-asawa ang kanilang mga paghihirap sa mga ikatlong partido, at ang resulta ay isang baha ng magkakasalungat na payo na lumala lamang sa sitwasyon. Ang mga isyu sa pamilya ay purong lapit at dapat manatili sa ganitong paraan. Pang-apat, ang iyong mga pagkabigo at mga pagkakamali. Maraming tao ang naniniwala na ang pagbukas sa mga pagkabigo ay isang tanda ng lakas ng loob, ngunit ang katotohanan ay ang labis na pagkakalantad ay maaaring maakit ang mga paghatol at iling ang iyong reputasyon. Nagkamali ako at nang ibahagi ko ang mga karanasan na ito sa mga napiling tao, nakatanggap ako ng suporta. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagpapahayag sa kanila, napansin kong ako ay nakita bilang isang taong walang kakayahang. Ang aralin? Magtrabaho sa iyong mga pagkakamali sa partikular ng hindi naghahanap ng pagpapatunay o awa ng iba. Ikalima, mahahalagang pangako. Ang mga pangako at kasunduan, lalo na sa mundo ng negosyo, ay dapat na panatilihing kumpidensyal sa tamang oras. Ang pag-revealing sa kanila ng prematurely ay maaaring makabuo ng pagkagambala o kahit na sabotahe. Kapag nagkomento ako sa isang kasunduan na malapit ng isara, at ang resulta ay isang serye ng mga hadlang na halos hindi ito magagawa. Ang salitang ibinigay ay karangalan at pinapanatili ng karangalan ang sarili ng pagpapasya. Ika-anim, ang iyong mga takot at kawalan ng katiyakan. Ilang beses kong nakita ang mga tao na nagbabahagi ng kanilang pinakamalaking takot sa sinuman, naghihintay ng suporta, ngunit ang pag-aani bilang kapalit ay hindi nakikiramay. Ngunit ang mga pagtawa o pagtatangka na mabawasan ang kanilang mga damdamin sa mga parirala tulad ng I ay hindi seryoso. Mayroong isang karunungan sa tradisyon ng mga Hudyo na nagsasabing, ang takot ay isang panloob na tinig na dapat marinig, ngunit hindi ipinapakita sa lahat. Ang puwersa ay kinikilala ito, hindi sa pagkalat nito bilang isang binhi sa hangin. Isipin mo lang, aminin mo sa isang kasamahan na natatakot na hindi magawang mamuno ng isang mahalagang proyekto. Sa halip na pampasigla, nakakakuha ka ng isang lagi mo itong labis na labis o, mas masahol pa, may gumagamit ng impormasyong ito laban sa iyo mamaya.
Ang takot, kapag nakalantad ng walang pagpapasya, ay nagiging bala. Itago ito sa iyong sarili o sa mga tunay na karapat-dapat sa iyong tiwala, tao na, sa halip na paghusga, ay palawigin ang kanilang kamay. Ikapitong, ang kasaysayan ng iyong mga bankrupt na relasyon. Diborsyo, fights, pag-ibig ng mga pagkabigo, ang lahat ng ito ay matalik na lupa, kung saan ang bawat peklat ay may kahulugan nito. Sa pamamagitan ng paglantad ng mga sugat na ito sa mga estranghero o kilalang mababaw, kumuha ka ng dalawang panganib. Ang una ay ang pagsubok, paano mo ito hinayaan na mangyari, hindi ko kailanman gagawin ito. Ang pangalawa, mas banayad at mapanganib, ay upang mansang ang sariling kakayahang muling itayo. Maraming mga kaibigan ko, kapag nagbabahagi ng mga detalye ng mga nakaraang relasyon, nakita ang mga kwentong ito na ginamit bilang walang hanggang paalala sa mga bagong koneksyon. Ah, ganyan ka na, hindi ba? Ang isang relasyon na natapos ay bahagi ng iyong paglalakbay, hindi ang iyong kasalukuyang pagkakakilanlan. Iwanan ang nakaraan kung saan ito pag-aari, bilang isang aralin, hindi bilang isang paningin. Ika-walong, mga alien secret na alam mo. Ang kumpidensyal na impormasyon tungkol sa ibang mga tao, kung ang mga pagkabigo, plano o kahinaan, ay tulad ng dinamita, hawakan ng mabuti, o sumabog sa iyong mga kamay. Nasaksihan ko ang isang tao na mawala ng pagkakaibigan ng mga dekada at mahalagang pakikipagsosyo sa hindi alam kung paano patahimikin ang narinig mo sa tiwala. Sabihin mo, ngunit totoo ito. Hindi nito binibigyang katwiran ang paglabag sa kumpiyansa. Ang pagsasabi na sinabi ko lang sa iyo sa so and so ay hindi tinanggal ang pinsala. Si Doveri, ang salitang Hebreo para sa kumpiyansa, ay ang pinakamahalagang pera sa mga relasyon. Kapag ginugol ng walang pagpapasya, hindi mo na ito mababawi muli. Kung may nagbahagi ng isang bagay sa iyo lihim, ito ay dahil naniniwala sila sa kanilang pagpapasya. Huwag mo siyang ipagkanulo. Ikasyam, ang iyong taos, puso at madalas na tumatagal, pagtatasa ng iba. May pagkakaiba sa pagitan ng katapatan at cruel. Nakilala si Ade. Ang pagsasabi sa isang kasamahan na ang iyong proyekto ay katamtaman ay maaaring tunog tulad ng puna sa iyo, ngunit bilang isang pag-atake dito. Ang katotohanan, kapag hindi napapanahon sa pagpindot, ang mga tulay ng burns. Natuto akong pumili ng sandali at ang paraan ng pagpapahayag ko ng aking mga obserbasyon. Sa publiko, hindi kailanman. Partikular, kung ito ay upang magtayo, hindi upang sirain. At gayon pa man, kung kanino ito ay may sapat na gulang na marinig. Tandaan, hindi lahat ay handa para sa iyong mga katotohanan. Hindi ito nagpapahina sa kanila, ginagawang responsable ka para sa dosis ng iyong mga salita.
Ikasampu, ang kanilang umiiral na mga pagkabalisa at ang takot sa pagbabago. Layunin ang mga krisis, pagkabalisa tungkol sa hinaharap, ang pakiramdam na nawala, lahat tayo ay dumaan dito. Ngunit ang paggawa ng mga panloob na dialogo na ito sa mga pampublikong monologue ay tulad ng pagbubukas ng mga ugat sa isang buong silid. Ang ilan ay maaawa, ang iba ay umatras, at kakaunti ang malalaman kung paano makakatulong. Ito ang mga laban na unang naka-lock sa loob ng kanilang sarili, kung gayon, kung kinakailangan, na may isang maliit na bilog ng tiwala. Sinabi ng pilosopo na si Rabbi Nachman ng Breslov na ang tao ay ang tulay sa pagitan ng kawalang hanggan at maihangganan. Ang iyong mga pag-aalinlangan ay bahagi ng tulay na ito, ngunit hindi kailangang ipahayag sa bawat passerby. Ang kakanyahan ng lahat ng ito. Ang pagpapanatili ng 10 bagay na ito ay hindi magkasing kahulugan sa pagsasara ng mundo o hindi mapagkakatiwalaan ang lahat. Ito ay sa halip isang gawa ng sarili, pag-aalsa at paggalang, para sa sarili at para sa iba. Ang bawat isa sa mga puntong ito ay isang aralin na natutunan ko sa pagsasanay, madalas ang mahirap na landas ng pagkakamali. At naipasa ako sa mga henerasyon na naunawaan, ang karunungan ay hindi alam, ngunit sa pag-alam kung kailan at kung paano ilalapat ang kaalamang ito. Ang iyong buhay ay makakakuha ng gaanong at lalim kapag pinagkadalubhasaan mo ang sining ng pagpili ng iyong mga salita. Makikita siya ng mga tao na may ibang mga mata hindi tulad ng isang taong malayo, ngunit bilang isang taong nakakaalam ng halaga ng katahimikan at tiwala. Ang mga merito ay hindi inihayag, inihayag nila ang kanilang mga sarili sa mga aksyon. Ang mga pangarap ay hindi dilute sa chismis, natapos ang mga ito sa tahimik na trabaho. At ang paggalang ay hindi kinakailangan, siya ay nasakop kapag ipinakita mo ang karapat, dapat. Upang sumasalamin bago magsalita. Bago ka magbahagi ng isang bagay na intimate, tanungin ang iyong sarili. Isa, dadalhin ba ako nito ng kapayapaan o higit pang salungatan? Dalawa, ang taong ito ba ay karapat, dapat sa kumpiyansa na ito? Tatlo, magiging komportable ba ako kung ginamit ito laban sa akin? Kung ang sagot sa alinman sa mga katanungang ito ay hindi, panatilihin ito para sa iyo. Ang disiplina ng katahimikan ay kasing lakas ng talino, kung minsan higit pa. At tandaan, ang mga pader ay may mga tainga, ngunit ang kwento ay may memorya. Ang pipiliin mong patahimikin ngayon ay maaaring kung ano ang mapapanatili ang iyong bukas.